Good morning! Kamusta kayong lahat? Welcome back sa ating channel. Mamamasyal kami kasama ko ang aking buddy. Ayan, saluda muna kayo. Say hi! Good morning! Punta tayo ngayon sa isang park na malaki. Mamamasyal tayo. Samahan niyo ako. Let's go! Three. Hey! Let's go to the max! Yan. Yan yung aking isang kasama. Yan, nandito pa tayo sa loob ng tren. Ayan. Tayo ay bababa na. Kukuha tayo ng another na tren. Yung tren naman na nasa iba. Hey! Go, go, go! May kapehan din dito. Labas tayo sa kalye. Ayan. Sa aking badito. Si Badito na galit. Ah, nakalabas tayo. Maganda ang sikat ng araw. Tignan niyo. Oh, ito yung ating place. Nandun yung, ayan yung camp ng football.
Handball, yung handball.
Ayan. Malakas ang hangin.
Ang siyo na.
Yan, eight minutes. Ang kukuhanin natin ay line T three. Yan, T three ang kukunin natin. Malakas ang hangin. Yan, ito isang park pa rin ito. Napakaganda din itong park nito. Isang araw yan naman ang i-content natin. Pakikita ko sa inyo kung ano yung ganda sa loob niyan. Mm, itong highway na to, lagi itong napaka-busy. Maraming dumadaan na sasakyan. Yan, yung line na yan, papunta dun sa kabila. Ayan siya. Tingnan nyo naman, ang cute, diba? Galing ng isip ng tao. Lakas yung hangin. Yan, yan yung sasakyan natin. Let's go. Ba? Yan, sasakay na tayo. Pindutin nyo.
Mama.
Ayan, tingnan nyo yung mga pato, oh. Ito yung place natin. Ayan. Ayan yung mga pato, tingnan nyo. Ang ganda kaya niyan lugar na yan. Kaya lang ay wala ngang tubig. Ayan, pupunta tayo dun sa kabila. Yung berde na yan, alam ko yan ay may ano, may tubig. Ay kumo ngayon ay mahirap na nga sa tubig. Kaya, ang ginawa nila, pinatay ngayon tayong mapanood na.
Yan, tingnan nyo. Yan is, tingnan nyo siya. Oh. Mataas yung tayong ito. Kaya kita yung bundok. Malakas yung hangin. Pasensya na kayo. Ayan. Charan! Palusong yan, oh. Kahit malamig, marami pa rin namamasyal. Ayan. Medyo may kalayuan lang ito sa amin, pero nararating pa rin. Diyan yung may tindahan yan, meron pa. O, tingnan natin. Tingnan natin kung anong pwedeng bilhin doon. Yan, o, tingnan nyo. Yan yung mga paninda, o. Meron din doon sa kabila. Yan. Tingnan nyo. Tayo din sa kabila din, eh, walang pila. Tayo ng kamatis, o, tingnan nyo. Oh. Kamatis, oh. Ang laki. Yan ay pang salad. May dilaw na cauliflower. May green, may violet, may white. Tingnan nyo. Saan ka pa? Madami na silang isinara. Sinara na nila. Wala nang tubig na natulo. Imagine niyo yan. Pati may tubig yan. Ayan. Wala na ngayon. Ganda ng upo ni Tatang dun, oh. May pa-kuweba kunyari pa sila dito. Tingnan natin, nakasara lang kung ano meron. Tabi po. Aba, ay may lagusan eh. Tabi nuno po, tabi po. May lagusan, oh. Uwi na tayo. Yan ang aking buddies na kulitan. Ito yung taas. Ayan. Si Nanang nakaupo doon. Malamig. Na, ito yung uh, tulay. Ayan, tingnan niyo. Pakikita ko sa inyo. Bali, may paganito sila dito. Ayan.
Wala palang halaman. Maganda ito pag may halaman eh. Yung mga dahon. Wala pa, hindi pa nagsisipulan. Yan yung patulay nila. Yan. Ilang minuto pa daw? Ayan. Ilang minuto pa daw, Inet?
Quince.
Ah. Bye-bye! And thank you for watching! Ito, tapos na yung ating video, ang ating gala. Don't forget to like, subscribe, and share. At i-click nyo na din po ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos. Bye-bye!